Today, nandito tayo ngayon sa MVA para magpa-register na ng sasakyan. It's been 3 weeks since nabili namin tong sasakyan, kaya kailangan makuha na na talaga siya ng tag. Pagpasok namin dito, buti na lang, wala pa masyadong tao. Since may appointment na ako dito, kailangan mo lang mag-check-in. Ilalagay mo dito yung confirmation code na nakuha mo sa email. Pagkatapos niyan, may lalabas na dito na ticket, yan ang kukunin mo. And then maghihintay ka dito sa mga upuan, iintayin mo na tawagin yung number mo. Makikita mo din dito sa screen kung kailan ka tatawagin. Andyan yung pagkakasunod-sunod. At ito na nga, tinawag na tayo sa counter 4. Ibinigay na namin yung mga documents tapos nagkaroon ng problema.
Okay, nagkaroon ng ano dito, ng problema dahil nung binigay na namin yung deed of sale at saka yung title ng sasakyan, hindi na nila pwedeng i-accept. Hindi nila magawa ng tag dahil magkaiba daw yung pangalan na nandun. Sa ano kasi, sa title ang nakalagay, pangalan lang ni Michael kasi yun lang yung kakasya doon. Tapos doon sa bill of sale ang nakalagay, pangalan ni Michael at saka pangalan ko. Dapat daw pareho yun. So ngayon tinawagan ko yung ano, yung dealership at sabi niya pinapapunta kami doon. Eh ang layo-layo, mga 2 hours, 2 hours ang papunta doon, sabi ko sa kanya. Ang sabi niya, tapos ang sabi ko sa kanya, may iba bang ways? Baka pwede mo namang i-email na lang dito. Tapos sabi niya, pwede kong i-fax. Eh wala naman kaming fax. Sabi niya, ipapax niya daw dito sa ano, sa MVA mismo. So waiting ako.
Nandito na yung deed of sale, tapos ngayon pipirmahan lang yan ni Michael, tapos pwede na kaming mag-process ng kumuha nga ng tag. So ngayon makakakuha kami ng tag, pero yun nga lang, wala ako doon sa pangalan sa sasakyan. Pero ang sabi naman dito, pwede naming ayusin later.
I don't really <laughs> like to drive like 2 hours. So going back and forth like 4 hours.
No, I was thinking we had to go to like a copying place or something.
Yeah.
Nakapagbayad na tayo. Ang total na binayaran namin dito ay $647. Kasama din dito yung taxes nung pagbili ng sasakyan. Ayan oh, $360 yung taxes kapag 6,000 kasi 6%. Tapos yung title at saka yung registration fee. Ganyang kamahal. Imagine kung brand new yan. Napakamahal ng babayaran mo sa taxes. Okay na yung tag.